Umabot sa kabilang rehiyon ang bangkay ng isang mentally challenged na lalaki matapos anurin ng tubig baha. Kinilala ang nasawi na si Nonoy Madon na taga-barangay Kisante, Makilala, Cotabato, pero natagpuan ang kanyang bangkay sa ilog ng Purok tres, Barangay Canapulo sa Magsaysay, Davao del Sur kahapon. Batay sa larawan na pinost ni Ivy Cortez na makikita ang sa lakas ng agos ng tubig, natanggal ang pambabang suot nito. Hindi kalayuan ay natagpuan din ang isang sidecar. Malaki ang paniniwala ng mga nakakakilala sa kanya na hindi naman ito marunong magmaneho dahil sa kanyang kondisyon. Anila, sumama daw ito sa komprador ng saging na posibleng kasamang inanod sa kasagsagan ng baha. Wala nang magulang si Nonoy at madalas palaboy-laboy ito sa paaralan at simbahan kung saan madalas itong magsimba. Nakilala itong hindi naman mapanakit kaya marami ding nalungkot sa sinapit nito. Kinuha din kahapon ng rescue vehicle ng Barangay Kisante ang bangkay ni Nonoy upang maihatid sa kanyang pamilya at mabigyan ito ng disenteng lamay. Patuloy pang nakikipag-ugnayan ng Radyo Bida sa M D R R M Magsaysay upang masuri kung nasaan na ang kasama nito. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.